Hello guys! Welcome back to my channel. So ayan, today is Friday, December four na. So malapit na yung Pasko. So ano ba yung mga paghahanda nyo sa sari-sari store nyo ngayon, no? So sa amin kasi pag Pasko hindi naman siya masyadong ganun kabenta yung mga grocery. Ang mabenta rin dito sa amin ay mga alak, mga Red Horse, ganon. Uh, tapos kasi kami ay malapit na naman dito sa mga mall. So yung mga tao ay doon na nagbibili ng mga grocery nila. Pero sa amin yung mga pakonti-konti na lang yung nabibili dito sa aming tindahan. Pero mas malakas yung alak kapag uh, papalapit na yung Pasko. So today, today ay nakapag-grocery naman kami uli. Mga dalang, dalawang araw na nakaraan, nag-grocery kami. So ngayon, nag-grocery naman kami kasi nung nakaraan ay maraming kulang doon sa napang-grocery ni Mister. So ngayon nagdagdag na lang siya uli ng mga kulang na yon. Kasi nung sa ngayon yung supply dito sa amin ng grocery ay hindi po kumpleto compare po dyan sa ano sa sa ibang lugar. Pero da, dito sa amin sa Iloilo, sa Western Visayas ay hindi masyadong kumpleto at laging nagkakaubusan. Mga Zonrox, walang ganong stock, walang mga stock dito sa amin. Pahirapan talaga yung pagbibili mga panty liner, pahirapan ka sa paghanap niyan, kung saan saan ka pang grocery makapaghanap niyan para maitinda mo lang sa tindahan mo. Mahirap talaga sa panahon ngayon kahit uh, yung mga grocery na pinamilhan mo na dati na suki mo na ay walang stock doon, kailangan man pumunta sa ibang grocery para, para mabili mo lang yung mga ano mga stock na wala sa yung sari-sari store. Kasi dapat yung mga stock na yon ay kailangan nating mabalik kaagad or stock natin sa sari-sari store natin kasi yung mga customer natin ay uh, sayang din. So ito na natin yung sa plastic niya. So ayan, meron na siyang nabili na panty liner. So panty liner, ito na. Namihan na niya yung bili niya kasi nga pahirapan to hanapin yung mga panty liner na to. So ayan, kasi mabenta to sa amin. So ilang piraso to yung kanyang binili? five,
Tatlo ka pan. Ano?
ten, fifteen. So fifteen na piraso to lahat.
Na.
Tapos eto, sister na napkin. At eto, yung Safeguard na white,
Tatlo portion.
buy eleven get one free.
Tapos, ito yung Colgate na red. Buy, ayan, buy twenty-three, get one free. So, siya, may mga free siya. Marami siyang pa-free. Tapos, ito yung Palmolive na violet at saka Palmolive na pink kasi mabenta to sila sa amin. Meron pa naman ako dyan sa nakasabit. Pero, nagdagdag lang. Ano, mas maganda yung may, meron kang stock. Tapos, Downy na red kasi mabenta to siya. So, seven pesos yung tindahan namin, uh, yung tinda namin dito kasi uh, pinarehas lang namin, ano, parehas lang kami sa mga tindahan dito para fair lang din, di ba? So, seven pesos sa kanila, seven pesos din sa amin. Tapos, ito, Colgate na green, buy eleven, get one free din siya. seventy-two twenty yung kanyang price. eight pesos yung tinda namin. Tapos, ito, dito ay ten pesos yung tinda namin dito sa panty liner na to. Tapos, meron siyang binili na alcohol para sa gagamitin namin dito sa tindahan.
Lord.
Tapos dito,
Amalasan.
so ito siya sa karton na malaki. Ito yung laman niya. Yung chicken, ayan, chicken na Lucky Me ay ten pesos dito yung tindahan namin dito. Tapos, ito, Lucky Me na spicy beef. Kasi mabenta to siya yung maanghang na noodles. Tapos ito, chicken na spicy. ten pesos din siya. Um, ito mga ganito mga noodles, dapat ay hindi ito mawala sa stocks ko kasi mabenta siya. Yung mga ibang tindahan na nagtitinda ay dito rin minsan kumukuha sa amin. Kapag umaga, yung nagluluto ng noodles. Tapos, chocomocho. Ayan, chocomocho na uh, white caramel. Ito siya. eight pesos yung tinda namin dito. Tsaka ito. So, dati, yung tinda namin na chocomocho ay chocolate at yung dark caramel. Pero, pero ngayon, ito naman yung mabenta sa, sa amin dito. Ito, yung peanut butter tsaka white uh, caramel. So, ayan yung mabenta ngayon. So, pag paiba-iba, para iba naman yung taste ng ating mga customer. Tapos, meron ditong Kopiko Brown. So, ayan. Meron pa naman dyan, pero nagdagdag lang ako ng mga item. Tapos, eto, Bear Brand Swak. Ayan, dalawang tie.
Tapos, meron ditong Kopiko Brown. So, dapat yung Kopiko Brown ay yung nasa pack, pero walang stock yung nasa pack-pack na. Ito lang yung dalawang tie yung kanya binili. Tapos, Kopiko Blanca. Ayan, Kopiko Blanca ay twelve pesos yung tinda namin dito. twelve. twelve pesos. Tapos, ito, dalawang tie yung kanyang binili. Ayan, yung Kopiko Brown ay tatlong tie. Ito, tatlong tie yung kanyang binili. Kasi mabenta to yung Kopiko Brown tsaka Kopiko Blanca. Tapos, itong Cloud nine ay nine pesos yung tinda namin dito ng Cloud nine. Ito, Creamy Latte ay yung mga kape namin na single ay eight pesos. Tapos, Tang Orange na ang mahal-mahal ng ano ngayon, ng Tang ngayon, mahal-mahal ng mga powder drink ngayon na tag twenty na yung tinda namin dito sa amin. Kasi yung puhunan nito ay seventeen, kano puhunan? seventeen something yung puhunan ng ano ngayon, ng powder drink. So, parang pare-parehas na naman tayo mga kasari, no? Yung presyohan natin doon sa, tawag dyan, presyohan natin sa powder drink, mga tag twenty. Yung iba, nineteen, nineteen yung iba. Kasi yung sa iba ay kumukuha sila sa mga ano, mga, meron silang delivery, mga ahente nila. So, mas mura talaga doon. Yun talagang maganda kapag meron kang ahente sa mga grocery, mga kape na yan. Kasi mas makamura ka doon. Compare mo doon sa grocery kasi minsan yung grocery ay medyo tumaas sila ng piso, seventy-five centavos, mga ganon. Tapos, Kopiko Blanca. Ayan na, nasa separate lang siya. Tapos, etong cotton buds. Ayan, cotton buds. So, wala na tayong stock doon ng cotton buds. So, meron siyang ten na piraso ng cotton buds. Ay, at saka yung Lion Tiger na katol. Kasi ngayon ay tag-ulan, maraming lamok, so mabenta siya. Tapos, etong violet. So, napabili lang ako ng bali lima-lima lang kasi meron pa naman akong stock. So, dagdag lang. So, yan siya. Ayusin na natin baka magkalat na. Ayun. Tapos, eto naman, yung dito ay yung mga cup noodles tsaka itong Nagaraya at tsaka Dingdong. So, yan lang naman yung laman niya dito. Yung mga Dingdong, Nagaraya, mga pangpulutan ng ating manginginom.
So, ayan na naman na siya, no. Yung laman niya, ito, dingdong na maliit ay eight pesos. Tapos yung nagaraya ay twelve pesos to, yung tinda namin dito. Tapos, yung sa cup noodle, oh, no, cup noodles ay twenty-two yung tinda namin dito. Tapos pag may, may mainit na tubig na yung gusto nilang ipaluto yung cup noodles ay twenty-five pesos yung tinda namin dito. At napanood ko yung kay Kuya A G Kimpo, yung price niya ng cup noodles ay twenty kasi doon niya kinuha sa ano yata yun, sa ahente niya, sa delivery niya. So maganda talaga pag nakamura ka. Sa amin naghahanap kami ng ano, ng ahente sa Lucky Me. Kasi nga puro noodles namin tsaka cup noodles, kanto namin ay Lucky Me yung produkto na yon. So naghahanap kami noon. Ah, naghahanap kami dito sa Iloilo pero wala kaming mahanap. Tapos bumili siya ng
Sixty boy.
Tasty Boy. Ano yun? Ano bakal ka?
Uy, gat ko lang yun. Mana.
Trip niya lang daw bumili para meron na siyang item dito na ganito sa aming tindahan. So dati meron naman talaga neto pero uh, hindi lang talaga siya mabenta kasi malapit lang naman yung tindahan namin dito sa Talipapa. So yung mga tao doon na bumibili, yung amin na lang dito yung mga talagang mabenta lang. Pero pag may naghanap, uh, bumibili kami ng isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo para meron lang kaming may display dito sa aming tindahan. Para pag pagbalik nila uli, pag naghanap sila, pag alam na nila na meron kami niyan, ay meron kaming maibigay na sa kanila na hinahanap nila. Ayan. So, ito yung sa cup noodles. Ayan. Spicy, spicy batchoy. Mga kalalakihan talaga mahilig sa batchoy. Tapos, La Paz batchoy na originally made from Iloilo. Yung La Paz batchoy. Yung talagang, ano talaga na La Paz batchoy. Sa Iloilo yan. So, ayan siya. Pero ito yung cup noodles ay made by Lucky Me. Pero yung totoong La Paz batchoy ay made from Iloilo. Nandito yan sa amin, malapit lang, masarap yon. Tapos, ito spicy, spicy bulalo. Spicy bulalo, ayan. So, yan na naman yung laman niya. Ito, tapos yung mga kape natin. So, yun naman pinamili niya ngayon. Tapos, itong mga pangpulutan kasi. Bumili siya ng nakaraan. Tapos ngayon, bumili naman siya uli kasi mabilis siyang maubos. Mabilis siyang maubos. Yung mga pangpulutan kasi ma Ayun yun yung mga ano namin ngayon, yung pinang-grocery, mga nagdagdag, nagdagdag lang ng mga item na mabenta. Uh, kasi nga, 'di ba, yung mga item na yun, mga panty liner na yan, mahirap hanapin yan dito sa amin. Ilang lista na ako, ilang pabili na ako sa kanya, pero hindi siya nakapagbili kasi nga walang, walang stock. Ilang grocery store na ang puntahan, pinuntahan niya, pero walang stock. Ngayon lang ang nagka-stock. Ayan, tapos eto, mga ganito. Mga ganito niya, may mga pa-free na uh, buy twenty-three, get one free. So, dagdag kita na yon. eight pesos kasi yung tinda namin dito. So, ayan guys, no? Yung sa Kopiko Blanca pala niya, sa Kopiko Blanca, yung uh, binili niya ay dalawang tie lang, pero meron siyang free na isang tie. So, napanood ko rin to siya kay, ano, kay sis uh, Rochelle Dades. Shout out sa iyo sis, na napanood ko rin to yun nung ano mo, yung Kopiko Blanca ay merong pa-free, totoo nga. So meron siya sa amin, nakapag-avail din kami ng pa-free ng Kopiko Blanca. So ayan, salamat Kopiko Blanca. So tapos ito, ayan, marami siyang nakuhang free ngayon. May mga pa-free, yung mga ganito, mga pa-free. So sana, yung sa cup noodle, sana may mga pa-free din yan. Tapos mga kape, may mga pa-free, may mga shampoo, may mga pa-free. So sana lahat pa-free na lang, no, para dagdag kita tayo. Para kahit papaano naman ay merong pandagdag kita sa ating sari-sari store. Kahit uh, ganito lang, no, pakunti-kunti lang yung stock natin. So lang guys, so ngayon naman ay samahan nyo naman ako mag-display kung paano ko ba to i-display dito sa aming tindahan, sa aming maliit na tindahan, kung paano ko ba pinagkakasya-kasya dito sa aming uh, maliit na displayhan yung aming paninda na to. So yan guys, samahan nyo ako and keep watching. So yan guys, no, dito naman tayo sa chicheria namin na dito ko siya nilalagay sa harap, yung mga pangpulutan para mabilis siyang makita. Tapos ito, nagaraya, dito siya isabit, dito siya isabit. Tapos yung iba naman ay hindi siya maisabit. Ilagay ko lang sa karton, tapos ilagay doon. Tapos, nilalagyan ko lang siya ng mga, yung parang sample niya, yung display para makita ng customer kung ano ba yung mga chichirya na available dito sa tindahan namin. Kasi hindi naman talaga maisabit lahat-lahat yan kasi maliit lang yung space namin. Maliit lang talaga yung tindahan namin dito. Kaya yung space ay sobrang liit. Ang ingay ng bunganga nun, no? Tapos, ang ginagawa niya ay kinakalat niya sa baba. Tapos, pupulutin ko din. Kulit talaga nitong buget itong kulit. So guys, dito na side, mga cup noodles yan. Ito, yung mga cup noodles. So, ilalagay ko yan dito. Lahat ng cup noodles nandito yan.
Kasi nandyan sa, sa taas, para mabilis siyang makita ng mga customer ko. Kasi minsan yung mga customer ko ay medyo malabo yung mata. Tsaka, dapat nandyan siya para, dapat nandyan siya para makita nila kung ano yung cup noodles na available dyan. Mga batchoy, bat, kung meron bang batchoy, meron bang bulalo. So makikita nila dyan. Kasi mahirap, mahirap guys pag lalaki yung mga customer mo. Kasi karaniwan nga dito sa amin ay mga taxi driver. Mahirap yung mga lalaki kasi paiba-iba yung mga taste nila, di ba? Ganyan talaga mga kalalakihan. Hindi, hindi nila alam kung anong taste nila. Paiba-iba sila, di ba? Yan yung nakalagay dyan. Ayan guys. Ayan, mga cup noodles na. Tapos ito naman, ay hanapan ko pa yan ang lagayan dyan. Ayan, cup noodles. Meron tayong dyan seafoods, spicy batchoy, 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 spicy bulalo, bulalo. Tapos ito, chicken, chicken sotanghon, jampong, ayan. So ito, twenty-two yan dyan, tinda namin. Ah, twenty-two. Maliban lang dito, ayan, twenty-seven, chicken sotanghon, tsaka jampong. So medyo mas ma mahal dito yung sa jampong, tsaka sa chicken sotanghon yung bintahan. Tapos ito naman ay twenty-two lang. So yan dyan na nakalagay yan dyan, mga sabon na tingi-tingi. Yung mga shampoo na na nagupit-gupit na. Tapos itong mga sabon. Eh, tapos ito, pahanapan ko pa yan mamaya ng sabitan niya. Andyan yan sa taas. Yan. Tapos ito naman dito. Ayan dito. Powder. Ayan, Tide na single. Yung mga Downy na yan dyan. Tapos ito. Ayan siya. Dyan, yung side na yan dito. Sa side na yan dito, mga shampoo na yan dyan. Shampoo. Ayan, toothpaste. Ayan siya. Ayan siya. So, dito siya nakalagay para makita ng ating mga customer. So, ayan siya guys na. So, ayan guys, dito sa side na to, ayan yung mga pampulutan. Ayan, dyan na yan. Mga, mga pangpulutan. Dyan na nakalagay. Ayan na siya. Ayan. Tapos, tinapay, pampulutan yan dyan na side. Dito na side, pampulutan yan. Side, mga tinapay. Ayan, mga chichirya na yan dyan. Ayan, mga chichirya. Tapos, dito ay mga kape na yan. Dito sa, sa side na to, sa pangalawang layer ay mga kape na yan dyan. Tapos, mga biscuit yan doon.
So, yun naman yun dito. Yan, yun naman dito. So, ayan na siya guys. So, ayan guys. Tapusin ko na ang video na to, pero hindi ko pa natapos yung aking gawain. Meron pa ako mga gagawin dyan. Ayan, yung mga stock pa doon. Pero isasabit ko na lang siya kasi hindi na masabit lahat. At ilagay ko na lang doon sa taas. So, ito na lang yung finish na ginawa ko. So, kakapoy, kakapoy mag-display. Kakapoy sa T L ko, no? Kakapoy, buhay sari-sari store, buhay tindera. Pero enjoy naman dahil dito tayo kumikita. So, proud sari-sari store owner. Sa mga nagsasabi po na walang kita sa sari-sari store, isa pa ako na magpatunay doon na may kita talaga sa sari-sari store. Kasi lahat ng meron kami ngayon, lahat na uh, pinangarap namin, tulong yon ng sari-sari store. Bigay ng sari-sari store yon. So, proud sari-sari store owner. Saludo tayo sa mga sari-sari store natin dyan. Sa mga kasari natin dyan, saludo ako sa inyo mga katendero at katendera natin dyan, mga kaibigan natin dyan. Saludo ako sa inyo at sa mga uh, loyal customer namin at masuki namin dito. At maraming maraming salamat sa inyo lahat. Shout out sa inyo na palagi kayong pabalik-balik at pabalik-balik kayo dito sa aming tindahan. Uh, napaka-loyal nyo. Maraming maraming salamat. At uh, shout out lang ako sa mga kasari natin dyan. Hello guys. Hello sa inyo lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi parang uulan naman dito sa amin. Maraming maraming salamat sa papanood ng mga video ko at pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Sana patuloy niyo pa po akong suportahan dito sa Y T World, sa mga video ko. Patuloy niyo po akong uh, panoorin kahit boring, pero okay lang po, masaya naman po ako at nakikita ko na may mga tao na sumusuporta sa akin. Hindi talaga ako iniwan. Maraming maraming salamat po. Same Negosyo Channel, hello sis, Marilo Binwan sis, hello. Sa mga naging kaibigan ko sa Y T World, maraming maraming salamat and thank you for watching and God bless us all!